Tila yata nakalimutan na ng berdeng motorsiklo ang mga underbone lower CC displacement nila mula nang inilabas itong Fury RR125 ng Kawasaki. Alamin natin bakit tila walang pakialam ang Kawasaki brand sa kanilang mga underbone bikes na kahit ang kanilang mga kakompetitor dito sa Pilipinas ay nagbabangayan at hanggang ngayon ay nagtatagisan para sa kanilang mga underbone, samantalang ang Kawasaki ay parang walang pakialam sa nangyayari sa outside world. Tara, samahan nyo ko at isa-isahin natin ang mga dahilan bakit hanggang ngayon ay wala pa ring update dito sa Fury 125 RR underbone entry ng Kawasaki pagdating sa kanilang mga lower displacement way back 2008.
Happy Halloween.
Kilala ang Kawasaki bilang isa sa The Big Four o pumapangatlo sa napakataas na benta. Nangunguna ang Honda, sinusundan ng Yamaha at pangatlo nga ang Kawasaki na hindi natin maikakaila na napakadaming tumangkilik sa kanilang mga big bike. Mula ng 2015 ay lumabas at pumutok ang mga big bikes sa merkado. Dahil na rin sa paglabas ng pinakamabilis na race bike ng Kawasaki, ang H2R na kaya lang naman tumakbo ng 400 km per ora. Sobrang bilis nun. At dahil dyan, ito na ang laging laman ng kanilang mga mainstream media at nakalimutan na ang mga small displacement CC na underbone. Nga naman, aanhin mo pa yung mga maliliit na motor kung nakuha mo na ang pinakamabilis na motor sa buong mundo. It's all about speed para sa Kawasaki mula noon pa na matagal na nilang hinahangad ang maging number 1 sa buong mundo at nakuha na nga nila ito. At aanhin pa ba ang mga maliliit na displacement CC? Wala silang pakialam sa nangyayaring bangayan sa outside world. Ang mahalaga lang sa kanila ay ang mag number 1 pagdating sa pabilisan ng motorsiklo. 2008, unang inilabas ang kauna-unahang Fury 125. Ito ang underbone entry ng Kawasaki para tapatan ang namamayagpag na XRM na tinaguri ang hari pagdating din sa pagko-customize ng motor. Sa dami ng XRM at halos pare-parehas ang motor nyo, ito ang naging butas ng Kawasaki para pasukin ang underbone segment. Ito din ang makina ng Aura Nexus 125, same engine lang at ang tibay nito ay ipinasa sa kanilang bagong underbone way back 2008. Hati man ang opinyon ng iba't ibang rider pagdating sa itsura nito ay may kakaibang appeal ang motor na ito na sa Kawasaki Fury mo lang makikita. Distinct kumbaga, bago sa panlasa ng mga Pinoy, pantanggal umay sa kasikatan ng XRM na halos punuin ang kakalsadahan maging ang probinsya. Usong-uso ang pagmomodified ng mga panahon na yon at dito mas lalong naging angat ang Fury 125 dahil sa tangke nito sa harapan. At dahil nandyan ang posisyon ng tangke, malaki ang underseat compartment na umaabot ng 8.5 liters. 5.2 liters naman ang kanyang tank capacity na pinakamalaki sa lahat. At bukod dyan, ang kanyang monoshock sa likod ang nagpaangas palalo sa motor na ito. Biruin mo, hindi mo na kailangan magpa-modified para lang makuha yung tindig na kagaya ng mga big bikes nila. Idagdag mo pa yung mala tail tidy na datingan nito, tanggalin mo lang yung tapalodo sa likod para ka nang naka-underneath at napaka-sporty ng datingan nito. Nakaderayos lang ito at malatipaklong ang muka noong 2008 at taon 2009 dahil sa magandang feedback, naglabas kaagad ng limited edition ng Fury. Ito ang Fury R version na kung saan ay mas pinasharper ang kanyang muka at gayon din naka-disc brake at naka-mags na rin harap at likod. Pagdating naman ng 2015, dalawang variant ng New Generation Fury ang nailabas. Isang Fury 125 at ang Double R Fury 125 na hybrid na talaga. Ito na yung may hand clutch, naka-disc brake harap at likod at naka-mags. In-adjust din ang karburador nito para mas malakas ang hatakan at arangkada. Pinalakas ng 125cc, 4-stroke. Ito po ay naka 2 valves at air-cooled lang ang kanyang cooling system. May electric and kickstarter at meron siyang hand clutch, decambio to. Kumbaga kailangan pumiga ka ng cambio bago mapalitan ang kanyang gearings. Nahati sa apat na gearings ang kanyang transmission. 4-speed manual transmission kumbaga. Ibang-iba na ang front face nito sa naunang bersyon at kitang-kita ang pagbabago at paghangad ng Kawasaki na makipagsabayan pa noon sa mga kakompetitor nito. Nataon lang siguro, 2015, kasabayan din na sumikat nito ang H2R na pinakamabilis na motorsiklo na gawa ng Kawasaki at mula noon ay tila napabayaan na mga underbone kagaya ng Fury at kapansin-pansin na nakapokus na sila mula noon sa kanilang mga big bikes. Yan ang laman ng kanilang mga mainstream media at wala na pong balita sa mga underbone na kagaya nito.
Dito kailangan mo ng top box kasi wala kang malalagay sa harapan kasi may tangke siya. At wala rin siyang gear indicator. Neutral indicator lang po talaga. Isa ito sa mga downside ng motor na yon. Pero sa mga buttons naman wala kang problema. Ayan, meron pa nga siyang yung choke para sa mga malalamig. Dito naman sa kanan, kill switch at yung ignition, push button mo. Maganda siya mga bossing, ano? At yun nga lang, talagang discontinue na to, 2022 pa po at wala ka nang makikita nito. Kumbaga magkaroon ka man ngayon, ay napakahirap na rin ng pyesa na ito, no? Siguro kailangan sumama ka sa mga groups, mga GC nito, para kahit paano meron kang access pagdating sa mga pyesa. Nagkakahalaga siya ng 69,000 pesos dito sa Motor Ace ko nakita ito. Kung gusto mo at nais mo yung ganitong forma, maganda to kasi distinct na siya. Wala kang masyadong kagaya sa kalsada. At maganda rin i-customize to. Kumbaga diskarte mo na lang kung paano mo to i-customize.